Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kaya na nga na po ng Minnesota Timberwolves na ibaon sa 2-0 ang Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Joel Embiid. Matapos nga po mga katrops na maipanalo ng Minnesota Timberwolves kahapon ang kanilang laro, ay sila na lang naman nga po nag-iisang kupunan na nasa playoffs na wala pa rin naman ngang talo sa pagkakaroon nga po nila dito ng 5-0 na record simula first round nang walisin nga po nilang Phoenix Suns sa apat na game hanggang sa maipanalo nga po nila ang kanilang game 1 sa second round laban sa ating defending champions na Denver Nuggets. At ang maganda pa dyan mga katrops, dahil nga po naipanalo ng Minnesota Timberwolves ang kanilang unang game, ay tuluyan na rin naman nga po nilang naagaw ang home court advantage sa kanilang serye. Bukod rin nga po dyan ay hawak na rin naman nga po ng kanilang team ang buong momentum sa kanilang bakbakan, lalo pat napatunayan na nga po ng Wolves na hindi sila takot o naapektuhan ng intensity ng crowd sa loob ng Ball Arena at sa mga ginagawang scoring run ng Nuggets sa kanilang laban. Kaya as of now nga po mga katrops ay nasa Denver Nuggets na nga po ang pressure since kapag natalo pa nga po sila sa kanilang game 2 ay mababaon na nga po sila sa 0-2 sa loob ng kanilang home court, at kapag nangyari nga po iyan ay maaaring ang hindi na sila makabalik pa sa lugar ng Denver since nananatili rin naman nga pong undefeated ang Minnesota Timberwolves sa home court nito na Target Center. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Joel Embiid. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na si Joel Embiid na nga po nag-iisa at kauna-unahang MVP na hindi pa nakakapasok o nakakapaglaro sa conference finals. Kaya dahil nga po dyan ay umugong na nga po ang posibilidad na pag-alis nito sa Philadelphia 76ers since hindi man lang nga po siya dito nananalo. Ibig sabihin, malaki na nga po talaga ang tsansa na gusto na lamang nga po nito na lumipat ng ibang team na mas makakapagbigay sa kanya na mas malaki at mas magandang oportunidad na makakuha ng kampyonato. At kabilang nga po sa mga nabanggit na koponan na posibleng kumuha sa kanya ay ang Los Angeles Lakers na nangangailangan na rin naman nga po ngayon ng big man na makakatulong kina LeBron James at Anthony Davis sa susunod na season. Pero ang tanong mga katrops, paano naman nga ba kaya makukuha ng Los Angeles Lakers ang isang Joel Embiid sa isang trade? Well, ayon nga po sa lumabas na balita, si Anthony Davis lang naman nga daw po ang trade asset na tatanggapin ng Philadelphia 76ers para ipalit nila kay Joel Embiid. Ibig sabihin, mukhang imposible nga po na mangyari ang ganitong klaseng trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.